mga kaidol kisa to taga bukid nga nakarelate si Gigkao ng -uko, uko sabi sa saya but sana sa English mga kaidol basta naibawaan ako sa taga bukid uko gid mga kaidol so sa baol nilang marlon dia dagan juga kay uko dia ubo sa ilang balay no so ato ang kuha sa uko sa una mga kaidol kay kwanjod kanang mga sinandubag yun mga kaidol no ka magkwa sa uko. Manibaw dayon yun. Tawag ka ng mga ohong-ohong. So, ohong, ligbos, whatever mga kaidol. Basta, nindot ka na sila. Masabaw na. Huwag makaon. Tapos, lami dyo kayo. Nakapahit lang ani mga kaidol. mukaon kag kagupo kay kanang iglibang ni mga kaidol tobolon kasos, kasakita igkuan nimo mga kaidol <laughs> iglibang ni So, magkilag-kilag yung ni Modol kay puro, puros puros, puros kuhan sa uko, puros liso. So, sakit kay libang dol. Shout out sa nakarelate, ade.